Hello guys, what's up? Welcome to my channel. Ito yung dati naming bubong. So papalitan ko siya kasi nga pag umuulan, tumutulo siya. Lalo pag malakas. Wala kasi siyang gutter. As usual, gumamit din ako ng metal stud saka metal sparring. Tapos yan yung bolt. Naka-bolt siya sa semento yan. Dati wala siyang gutter guys. So ngayon nilagay ko ng gutter sa downspout. Yan, kinabit ko lang sa gilid. Tapos nilagyan ko siya ng pinaka-exhaust. Kasi pagkulob, mainit, saka hindi nakakasingaw pag nagluluto kami sa likod. Yan, may screen siya. Nilagyan ko siya ng screen.